Sino ba namang hindi magkakasakit? Eh habang naghahakot ng mga gamit, ayan at naglalaba pa. Tapos yung nilalabahan pa, eh puro kumot. Abay, akala yata ng babae na to yung buhay na bibili lang sa palengke. Sa kagustuhan kasing matapos lahat ng gawain, ayan, pinagsasabay-sabay na. Habang naglalaba nga ako, napaisip ako na puro kumot yung nilalabahan ko, wala nga pala akong dryer. Abay, nag-uulan pa man din dito sa amin. Kaya naman eto't dali-dali ko na ngang inaya si Mister at sabi ko ipag-drive ako para makabili ng dryer sa Balanga. Tamang-tama naman din, patapos na yung bahay, kailangan ko talaga ng mga gamit. At dito nga ako pumunta sa may Home Along Balanga branch. Bago ko pumunta dito, nagtanong-tanong muna talaga ako sa mga komamis ko kung saan ba ako makakabili ng murang gamit sa bahay. At halos lahat sila dito talaga ako tinuro. Pagpasok ko pa lang, nagtwinkle-twinkle na agad yung mga mata ko dito sa may sala set. Alam nyo ba, napakaraming branches ng Home Along at sikat na sikat na talaga yung tindahan na to. Naku, at bago pa nga ako mabudol ng sala set na to, titingin na muna ako ng dryer. Kung taga-Bataan nga lang din kayo at naghahanap kayo ng mga gamit sa bahay na mura, mga mare, nako, dito na kayo pumunta sa Home Along. Located nga pala ito dito sa Aguirre St. Poblacion, Balanga City. Katabi lang sila mismo ng Cathedral Shrine of St. Joseph Parish, mga mare. Bukod sa mura na yung presyo dito, naka 20% to 50% off pa sila. At kung wala kang pang cash, naku, pwedeng pwede kang kumuha kay Home Credit. Naka 0% interest pa yan, ha. Habang nangunguha pa nga sila ng dryer na napili ko, iikot ko na nga muna kayo dito. Sa tinagal-tagal ko nga paghahanap, mga mare, dito ko lang pala makikita yung Sanyang na brand. At eto na nga yung nagustuhan ko na sala set. Naku, at alam nyo ba, narinig ko sa mga staff dito na meron daw silang Dream Home Makeover promo. Pwede kang manalo ng Prestige Home Appliances Package at Yamaha NMAX. At hindi lang yun, mga mare, baka eto na nga rin yung time mo para mag-shine. Kung hilig mo nga ang pagkanta, nako, sumali ka na sa Sing Along with Home Along Year 3 powered by concert nila. Lahat pwedeng sumali, walang age limit. Ilalagay ko na lang dyan sa screen yung mechanics nila at kung magkano yung pwede nyong mapanalunan. Eto at meron nga din pala sila ditong mga Uratex na foam. Kung mga mare, kompleto rekados na dito sa paninda nila, wala ka nang hahanapin pa sa iba. Lahat talaga ng gamit sa bahay eh nandito na. Dito nga ako natuwa sa mga Durabox nila kasi sobrang mura lang ng mga presyuhan. Sabi ko nga kay Mister, gusto ko tong Durabox na to kasi hindi ko na kailangan magdikit ng wallpaper. At hindi lang yon, may mga ref din sila dito. Eto nga oh, bagay na bagay sa may mga tindahan. Naku, at mukhang mabubudol pa nga ako ng maliit na ref na to kasi tamang-tama to sa kwarto namin. Nagulat nga ako kasi may freezer na siya. Meron nga rin pala silang mga mobile phones dito. May mga laptop, printer, as in kompleto na. Syempre kung wala kang pang cash, pwedeng pwede kay Home Credit yan. Malapit na ang holiday season, alam ko naghahanap ka rin ng mga speaker. Syempre available din dito yan. Eto nga pala yung dryer na napili ko, yung Prestige. Naku, at gaganahan na naman nga maglaba ang babae na to. At dahil namili nga ako ng dryer, syempre hindi ko pinalampas na makasali sa promo nila. O di ba, may one raffle coupon na ako. Habang tinetesting nga nila tong dryer ko, eh nag-fill up na nga rin ako dyan ng form. Napakababait pa ng staff nila dito, very accommodating. At kung nakarating ka nga hanggang dulo ng video ko na to, mga mare, nako, napakaswerte mo dahil baka ikaw na ang isa sa mapili ko. Syempre, hindi pwedeng hindi tayo mag-share ng blessing. Kaya naman, i-follow mo na yung page na ilalagay ko dito sa screen. At huwag mong kalimutang i-screenshot at ilagay dyan sa comment. O, shot, yun lang muna for today. Salamat sa panonood. God bless!